Allen, itali mo yan para ipanggatong tayo sa bahay. Baka hinahanap tayo tatay.
Sige, sige. Kuya, ang hirap naman ng buhay dito sa probinsya, no? Gusto ko sanang pumuntang Maynila para gumanda ang buhay ko. Kuya, kilala mo ba si JHEX?
Oo, di ba yung kababata mo?
Si JHEX ngayon, nabalitaan ko. Ang ganda na ng buhay niyan sa Maynila.
Oo.
Nagkaroon na siya ng sariling negosyo. Kaya gusto kong pumuntang Maynila, kuya.
Eh, Allen, bakit mo naisipan mo magpunta sa Maynila? Eh, nandito yung kabuhayan natin. Alam mo, Allen, sipag at diskarte lang ang kailangan mo para gumanda ng buhay mo. Parang ganito rin sa probinsya.
Desidido na talaga pumuntang Maynila. Di ba sabi mo, sipag at diskarte para umasenso sa buhay. Siguro, kuya, dudublin ko yun. Para naman mailibre kita sa mamahaling restaurant. Di katulad dito. Naghihirap pa rin tayo.
Eh, ikaw ang bahala, Allen. Mukhang di na kita mapipigilan eh. Basta, Allen ha, pag yumaman ka, lilibre mo ako ha.
Oo naman, kuya, ikaw pa. Ayaw ko kasi maghihirap pa rin tayo.
Sige, Allen, buhatin mo na yan. Puro kaibangan ka eh. Tara.
Tara. Woo! Excited na akong pumuntang Maynila. Sana makahanap ako ng trabaho para gumanda yung buhay ko.
Taya!
Tama, yung mga bata.
Taya, taya!
Pagtanong. Yung mga bata, pwede magtanong?
Opo.
Saan yung bahay ni JHEX dito?
Ah, doon po, sa baba. Sa may marami pong motor.
Oo, iba talaga si JHEX, oh. Pati mga bata, kilalang kilala. Oh, ito sa inyo. Maraming salamat sa inyo, ha.
Salamat po.
Sige, thank you.
Taya! Taya! O, taya!
Baka ito na yata yung sinasabi ng mga bata. Maraming motor. Ah, tapat ng tindahan. Ito na nga yun. Tao po. Tao po.
Sino yan?
Nandyan po ba si JHEX? Ako po si Allen, kababata niya sa probinsya.
Kababata sa probinsya? Isa lang naman ang natatandaan kong kababata ko. Allen, ikaw na ba yan? Laki na ng pinagbago mo ah. Oh, oo nga pala. Bakit nga pala bigla nang punta mo dito sa Maynila? Ayaw mo na ba ng buhay natin doon sa probinsya?
Di naman sa ayaw, tol. Eh, nabalitaan ko kasi sa probinsya natin na gumanda yung buhay mo dito sa Maynila. Kaya pumunta na agad ako rito. Nagbabaka sakali din ako. Gusto ko kasing maging kagaya mo. Eh, tol, pwede akong makituloy muna sa bahay niyo habang wala pa akong trabaho.
Ah, ganun ba, Allen? Sa lagay, eh, nakarating na pala sa barangay natin yung mga balita. Pero bibigyan lang kita ng payo, ah. Hindi rin ganun kadali ang buhay dito sa Maynila. Kung hindi ka kakayod ng mabuti, hindi ka rin kikita ng pera. Pero sige, walang problema. Tara, pasok ka.
Alam mo, Allen, dito yung tambayan namin ng mga tropa ko, pre. Nung mga panahon na okay pa kami. Kasi marami naglalaro ng basketball, tsaka ang daming dumadaan. Tsaka presko yung hangin, tingnan mo. At higit sa lahat, dito dumadaan yung mga magagandang chika, bebe.
Oo, pakilala mo naman ako, tol.
Oo, sige, tol. Pagka may dumaan dito, papakilala kita.
Sige. Oo nga pala, tol. Asan ang mga barkada mo?
Ah, yun lang, tol. Eh, medyo hindi na kami okay ngayon eh. Kasi nagkagalit-galit kami.
Sayang. Kala ko magkaroon ako ng maraming kaibigan dito, tol. Oo nga pala, tol. Turuan mo naman ako sa mga diskarte mo para gumanda yung buhay ko dito. O sino yun, tol? Ibang tinginan sa'yo.
Ah, yun ba, tol? Yun yung mga dati kong kaibigan, pero mabalaan lang kita ah. Medyo iwasan mo yung mga yun. Kasi yung mga tao dito, tol, hindi kagaya sa probinsya natin na magagaling makisama. Basta iba mga ugali nila dito. Mag-ingat ka sa kanila.
Sige, tol.
Uy, tropa! Ikaw yung kasama ni JHEX kahapon ah.
Oo nga, tol. Ako nga yun. Galing akong probinsya. Bale, kababata ko si JHEX sa probinsya namin.
Taga-probinsya raw.
Oh, Bisaya si JHEX eh. Hindi ibig sabihin Bisaya ka rin.
Oo naman, tol. Bisaya ako. Punta ako rito sa Manila. Kasi gusto kong masinso yung buhay ko. Gusto ko kasing maging katulad ni JHEX na may sariling negosyo na ngayon.
Uy, si JHEX daw.
O mga tol, bakit kayo nagtatawanan? Ano problema niyo kay JHEX?
Ah, wala naman kami problema kay JHEX. Katunayan nga eh, tropa namin yun.
Kaya nga, sobrang dikit kaming tatlo nun.
Talaga? Tropa niyo si JHEX? Mga tol, gusto ko rin kayong maging tropa.
Gusto raw tayo maging tropa. Oo naman, walang problema ron, tol. Gusto mo, sama ka sa amin mamaya eh.
Sige.
Pero bago lahat, ano nga pala pangalan mo?
Ako nga pala si Allen. Kayo, anong pangalan niyo?
Ako Solid.
Solid.
Ako nga pala si Brian.
Brian.
O, paano, tol? Mamaya ah, sama ka sa amin. Birthday ng kapatid ni Brian. Tsaka, maraming magandang chicks dun.
Sige, sige.
Pakilala ka namin.
Yun ang gusto ko.
Ah, tol, wala kami ha. Mamaya.
Sige, ingat.
Asahan ka namin ah.
Yung chicks ha?
O Allen, saan ka na naman galing?
JHEX, may nakausap ko dun. Mga tropa mo daw. Ang babait nga eh.
Ha? Mga tropa ko? Sino dun?
Si Solid. At saka si Brian ba yun?
Ano? Si Solid at saka si Brian. Sinasabi ko na nga ba eh. Allen, di ba sinabi ko na sa'yo nung nakaraang araw? Huwag kang makipagkaibigan sa mga yon. Yung mga tao dito sa Maynila, hindi ka pareho ng mga tao doon sa probinsya natin. Allen naman, layuan mo mga yan.
Eh, JHEX, sa totoo lang, ang babait naman nila eh. Inimbitahan nga ni Brian eh. Birthday daw ng kapatid niya eh.
Nako, Allen, bahala ka sa buhay mo. Gawin mo ang gusto mo.
Mga tol, ang sarap mag-inom ngayon ah. Ang lamig kasi ng panahon.
Yun nga mabigat, tol eh. Masarap mag-inom eh. Wala tayo pang inom. Baka, tol, baka makakadiskarte ka kay JHEX.
Di ba mayaman si JHEX? Baka pwede ka makakuha doon ng mahalagang bagay sa kanya.
Oo nga, tol.
Sige, ako na bahala sa didiskarte ako.
Sige, tol. Tayin ka namin dito ah.
Sige, para may pang-alak tayo mamaya.
Sige, sige. Ay, tol.
O Allen, ikaw muna ang bahala dito sa bahay ah. May lalakarin lang ako. Iiwanan ko muna itong mga alahas ko dito. Iba na ang panahon ngayon, baka ma-hold up pa ako.
Sige, JHEX.
Pag alis ko, maglinis-linis ka muna dito para may magawa ka naman ah.
Sige, JHEX. Ako na bahala rito.
Ingatan mo yung bahay ah. Sige, sige. Alis na ako.
Sige, ingat. Uy, ang ganda, ang kapal. May gold pa. Tamang-tama.
Pre, ang tagal naman ni Allen. Kanina pa eh. Nakakabad trip na.
Kaya mo tol, antayin na lang natin. Baka humahanap lang ng tiyempo yun.
Mga tol,
Buhay na pala eh.
ayos na. Nakadiskarte na ako.
O, Allen, ano yan?
Ayun.
Kinuha ko yung alahas ni JHEX.
Ba, ayos.
Ano?
Ikaw na bahala dyan ha.
Ayos tol ah. Mukhang malaking halaga to ah.
O tol, tara, benta na natin.
Tara. Tara, benta natin, tara.
Tara.
Ay, naku. Oh, parang wala si Allen dito ah. Oh, nasan yung alahas ko? Mukhang tinalo pa ako ni Allen ah. Tropa nun yung dalawa. Kaya alam ko kung saan hahanapin yung mga yun.
Tol, ayos to si Allen ah. Malaki-laki na diskarte natin ah.
Hindi talaga tayo nagkamali kay Allen bilang tropa natin.
Oo naman, tol. Malakas kayo sa akin eh.
O sige, Allen. May tindahan na yun, no? Bumili ka ng alak natin, no?
Sige, sige.
Tapos, pampulutan natin ito iba, ha?
Sige, sige.
Sige, hintayin ka namin sa tambayan, ha?
Sige, tol.
Tara, tingnan natin yan.
Sige. Pre, ayos talaga si Allen, ano? Pandami natin pera pang inom, oh.
Uy, mga tol.
Matin.
Ito na oh. Another one.
Yun, no?
Yun.
Magaling talaga. Iba ka talaga.
Oo nga pala, tol. Magkano kinita natin? Lahat.
Eh, ito nga, pre, oh. Hatiin natin to. Pang-inom pa uli natin iba.
Uy, yun, dami.
Sakto, oh. Oh. Ikaw, tol, oh. Pre, iba talaga to si Allen, ano? Ang dami natin napagbilan sa ala si JHEX. 1, 2.
Sabi ko na nga ba eh, dito ko kayo makikita. At tama yung hinala ko. Ikaw, Allen, kinuha mo yung alahas ko. Nakitira ka sa bahay namin, di ba? Sabi mo magtatrabaho ka dito. Pinatira naman kita. Ilang buwan na, hindi ka nagtatrabaho. Tapos ano, ganyan lang ang gagawin mo sa akin? Ganyan ba ang buhay na gusto mo? Ha?
O bakit, JHEX? Mababait naman sila. Ano bang problema mo sa kanila?
Anong problema? Kung ano yung ginagawa mo sa akin ngayon, yan din ang ginawa nila sa akin. Tinulungan ko rin yung mga yan. Ganito kasi ang tunay na nangyari.
Parang JHEX! Parang JHEX!
Sino yan?
Solid to, pre.
Oy, pare, napadalaw ka.
Oy, parang JHEX, baka naman may extra ka dyan. Babaka sakali sana ako eh. Nakadisgrasya kami ni Brian to sa kanto. Eh, babayaran namin danyos. Napakasuplada ng may-ari.
Eh pare, magkano bang kailangan mo? Baka naman kaya ko.
Sige pre, kahit magkano na lang. Medyo malaki yung hinihingi ng babae.
Ganun ba? Sige, wait lang ah.
Sige pre, tayo kita rito.
Ah pare oh, pasensya ka na at eto lang nakayanan ko eh.
Sige pre, maraming salamat dito ah.
Sige pare, mag-iingat kayo ah.
Yes.
Tagal naman ni Solid. Sana makairam ng pera yun. Uy, tol, balita, nakairam ka ba ng pera kay JHEX?
Ayos tol, nakahiram ako kay JHEX.
Yun.
1,000. Uto-uto talaga yun tol.
Tara na.
O paano? Tara. Pare, talaga yun si JHEX ano. Napaka-uto-uto talaga. <laughs>
Oh, ano yung ginagawa niyo mga pre? Akala ko ba nakadisgrasya kayo? Tapos yung perang hiniram mo sa akin, pinambayad mo sa danyos. Eh bakit parang masaya pa kayong dalawa? Siguro yung hiniram mo sa akin, eh, pinang-inom nyo lang ano. Di na kayo makakaulit sa akin mga pre. Huling beses na pagtulong ko na yan sa inyo. Kahit anong mangyari sa inyo, wala na akong pakialam sa inyo.
Wala raw pakialam.
Kaya yun.
At yun ang tunay na nangyari.
O mga tol, totoo ba yung sinasabi ni JHEX tungkol sa inyong dalawa?
Oo, Allen, tama lahat ng sinasabi ni JHEX. Nagawa nga namin sa kanya yun. Tsaka JHEX, pasensya ka na sa lahat na nagawa namin ha. Tsaka sa'yo, Allen, dahil naturuan ka pa namin ng mali. Tsaka pala, JHEX, ito yung pera nung sa alahas mo. Ikaw na ang bahalang tumubos.
Yan ang dahilan, Allen, kung bakit simula pa lang, unang punta mo pa lang dito, pinapaiwas na kita sa kanila. Dahil ganyan nga ang gawain nila. At sa inyo naman mga tol, di naman ako galit sa inyo eh. Simula una pa lang nung ginagawa nyo na ako ng mali, hinahayaan ko lang kayo kasi mga kaibigan ko kayo eh. Kayo lang naman ang nakakasama ko kapag nalulungkot ako. Kapag kailangan ko ng kainuman, kaya kahit ginagawa niyo ako ng mali, hinahayaan ko lang kayo. Huwag kayong magalala. Magkakaibigan pa rin tayo mga tol. Paano?
Salamat, tol. Pasensya na talaga. Allen.
Ikaw, Allen ha. Ayusin mo ang buhay mo, tol. Hindi pa huli ang lahat. Sige na, maiwan ko na kayo.
Siyempre, ingat ka.
Hindi man natin kayang suklian ang kabutihan na ibinibigay sa atin ng ibang tao, huwag na lang natin silang balikan ng masama. Bagkus, hayaan na lang natin sila para yung itutulong nila sa atin ay mas maitulong pa nila sa mga taong mas nangangailangan. Kaya mga kabingaw, palagi tayong gumawa ng mabuti. Palagi nating piliin ang tama dahil ang buhay ay maikli lamang.